Ano mo? Anong dahon? Oh. Oh, dali lang. <laughs> Dali kita makaabot yun. Oh. Ano? Oh. Oh. Oh, het. Yes, na. Ay, ikiwang ko, ikiwang ko. Oh. Di. <laughs> Di, oh. Ikiwang. Ay, sunggo to. Oh, sunggo. Oh, abante man. Nay. Abante pa. Oh. Oh, basi hindi kaabot. Oh. Oh, kiwang. Oh. Kiwang ko ho. Oh. Di. Oh, ano yun? Oh. Agoy, oh. <laughs> Oh. Di. Oh, ay. Oh, ya, oh, abante man. Ano? Sunggo man, abante man doon. <laughs> Abante man doon. Oh. Oho. Oho. Ay. Oh, ya, oh. Tandahan yun. Ay. Oh. Ano yun? Dali lang ka. Oh. Oh, ay. Okay yun. Okay. Oh, ay, sino yun? Nano yun? Ay, nano yun? Dito? Okay. Are you sure? Tayo na. Oh, tayo na. Ay, Lord, thank you. Ay, no. Hawak. Agoy, hawak. Oh, yakot. Oo, yakot. Okay. Oh, ginaanod. Oh, ginaanod. Ano ka?
Okay. Oh, sobre man. Ang sobre man. Okay. Ada tong pagay. Walang magtakas o hawiran ko pa. Hawiran. Guynoy. Okay.
Ay, kaway-kaway sa pagtabok mo sa Dalipdip River.
<laughs> Okay.
Oh.
Nakaraos na. Kaway-kaway, karaos na kami. Nakatawid kami sa suba sa dagat. Aray.
<laughs> Suba sa dagat.
Paga. Agoy na, ang ginagawa Okay.
Dalipdip River.
<laughs> Ano?
Oh, mapamagtama na si Mamang.
<laughs>
Yan, gindapit ko. May dala-dalang kapaya. Yan, pahirapan makatawid. Kisa doon pa, iikot yan sa Cortes Balete. <clears throat> Makalabas lang ng bayan ng Altavas. Kaya dito, ginawa namin ng bagong balsa para may shortcut na daanan. Maski na po na maglakad, basta malapit lang. Ano, kumbaga hindi hassle sa oras. Pag doon pa sa dadaan sa highway, Cortes Balete, sobrang delikado din dahil po sa madalas po ang ulan dito, may mga sunod-sunod na bagyo. Madulas din yung dinadaanan na kalsada. Dito po ako, mga anang, mga anong. Yan. <laughs> Binablog ko si Mama pagtawid dito sa Dalipdip River. Ayan po. May dala-dalang binhi si Mama. Ito yun. Tanim ng palay sa munting palayan. Sige po. Mga anang, mga anong, hanggang dito lang po. Bye-bye. Sa susunod naman po. Ito po pala yung color ng tubig natin pag madalas po ang ulan.
Kumbaga nagiging brown kasi po tag ano na ng palay dito, taniman ng palay. Season na po, kaya ito tinatawag naming maliputok. Sige po, si Anong J. Bye bye.